Ayan.
Liit lang.
Ito, matambaka.
Kailangan bilisan paghila. Baka kita ng mga malalaki.
Dalawa sa dalawa. Ayun na. Yung namumulabog. Nako. Napakabulabog.
Bulabog ng mga dolphin.
Yun, dami. Tumatalo ng isa, sumasabay yung tatlo. Nako. Oh, may 1 kilo. Pinutol na yung laruan ni Idol Dingdong. Pusit.
Pusit. Kadagdag ng konti.
Kimbot, kimbot. Sige, kimbot, kimbot. Yan po mga idol, lalaot na naman ulit kami. Susubukan na naman namin ulit na mag-iilaw doon sa laot. Subukan namin na magpadapo ng matambaka kung meron man. Kaya papuntang laot pa kami mga idol. Yan, may mga nag-iilaw na doon sa bandang laot. May makikita na mula dito sa tabi. Kakaalis pa lang namin mga idol. Yan. Malapit pa doon sa tabi. Ayan o. Yan banda yan. Yan ang tabi. Yan. Kaya sana may mga matambaka na sisilong ngayon sa gagawin namin na pag-iilaw. Kaya good luck mga idol. Sana panoorin nyo lahat ng aming mga video. Sana hindi kayo magsawang sumusuporta sa amin. Magkasama pa rin kami ni Idol Dingdong. Dalawa pa rin kami na maglaot. Yan, siya yung bali kapitan. Hindi Sinabihan kami na umalis kasi lakas ng ulan kanina. Maghapon yung ulan kaya ngayon huminto na yung ulan. Kaya ayan, pumalaot na rin kami. Kaya good luck na lang mga idol sa pagdating namin mamaya. Ayan mga idol, tapos na kaming naghanda sa ilaw namin. Yan, nakalagay na. Yan, naghihintay na lang kami ng kung may dadapo ng mga matambaka. Sana may mga matambaka na mahuhuli ngayon. Yan. Wala pang dumadapo na makikita. Time check, anong oras na Idol Dingdong? Alas 9.
9 na.
Mag alas 9 na mga idol.
9 o'clock.
Ayan. Alas 9, on top. May mga katabi din na nag-iilaw. Sana mayroong mga dadapo ngayon. Kinainan na si Idol Dingdong. Bali, pang dalawang bisis na yan. Pangalawang bisis. Ayan yung isa. Ayan.
Maliit lang. Ito.
Matambaki. Ilang piraso? Isa lang?
Isa lang.
Matambaki. Matambaka. Dagdagan mo pa. Kung pwede, punuin tong isang balde. Yan na naman ulit.
Kailangan bilisan paghila. Baka kita ng mga malalaki. Ano lang. Putol yung lintik natin.
Yan, nakadagdag.
Ayan, pero wala pa.
Ha?
Wala pa yung isa. Dalawa sana.
Dalawa sana yun. Dalawa daw sana mga idol. Tanggal yung isa. Sayang. Meron pa?
Wala na.
Sayang. Lambigit sana yun.
Madumi na. Ay, siguro wala nang kumakain.
Ayan na naman ulit. Yun. 5 piraso na. Mga idol, may namumulabog na.
Magbato.
Ayun. Ayun na. Yung namumulabog. Yan.
Meron pa ni doon.
Lumalangoy yung namumulabog. Yung dolphin. Dolphin mga idol. Nandito na sila. Ayan o. Yan o. Laki.
Wala ron sa mata, no?
Takot sila sa flashlight. <laughs> Pag naiilawan, humihinto sila sa pagtatalon. Ayun.
Nakikinig lang pala. Oh. Yun. Tumatalo ng isa, sumasabay yung tatlo. Nako. Oh, ang dami. Yun. Yan talaga ang puro hisyo mga idol. Kasi binubulabog nila yung sisilong dito sa ilaw. Kaya nga yung mga matambaka takot, ayaw na kumakain sa kawil natin, sa palabay. Bihira na makakahuli kapag kaganyan. Kasi yung imbis na sisilong yung isda, ayun, lumalayas. Takot sila eh. Nagsilayasan na yung mga sisilong. Ah.
Mingaw.
Ang tao, ano, Idol Dingdong, mingaw.
Mingaw.
May nananakot. <laughs> Tinatakot yung mga dumadapo. Pero ayan. Kinakainan pa rin ng paminsan-minsan. Bale, dalawa sana kami na mag ano, ririntik. Kaso layo ng agwat.
Dalang yung kain.
Halos abutan ka pa ng ilang minuto bago makakadagdag. Ayan. 7 piraso pa. Mga 1 kilo. Wala na, pinutol na yung laruan ni Idol Dingdong. Putol na talaga? Totoo? Wala na mga idol, pinutol na yung laruan niya. <laughs> Ano kayang pumutol doon, yung mga dolphin?
Dolphin. Itong kawil na ano. Ito kinain sa
Dolphin o Torsilyo?
barla. Barla to.
Puro isyo din yung mga isdang matutulis yung mga ngipin. Pinuputo lang nila yung kahit anong pangingisda. Kaya kailangan talaga dito, ang dami kang dalang reserba. Para pag naputol, gagawa ka na naman ulit.
<clears throat> Yung mga idol, may bangka na dumadating. Lanting tawag dito sa amin. Lanting. Ito na yung dalawa.
Kainin na to.
Ito pa. Pusit.
Pusit.
Pusit yung nahuli. Pusit yung kumain. Sarap sa amoy, mga idol. Yung inihaw. Ang amoy, napakasarap.
Ayun. Andiyan na naman.
Diyan pa rin yung mga dolphin. Yan, nambubulabog pa rin. Talaga tong mga dolphin na to. Ayaw huminto. Binubulabog talaga nila yung sumisilong na mga matambaka. Ano?
Kadagdag ng konti. Kadalang ng kain.
Sumasayaw ang kimbot-kimbot. Sige, kimbot-kimbot. Kimbot.
Ayan na, hinila na yung pundo. Yan, maga na.
Morning.
Pauwi na kami.
Tara, uwi na.
Isda na yan.
Pamundo.
May dawi na oh.
Buti sana kung isda pa to.
Pundo. Yan na yung mga kasama namin oh. Umuwi na.
Lumayagan.
Kabilog ng iyang kwan oh.
Sarap buhok.
Dako sa kanya.
Mga pit media pa ng lumayagan, oh.
Ano yun?